Magandang gabi at maligayang panonood sa amin po mga taga-subaybay.
Mga kaibigan, patuloy man na nararanasan natin ang pakiramdam na parang kulang tayo sa ating pamumuhay. At nais natin na ito ay mapunan. Tandaan po nating nakahanda ang Diyos upang tayo po ay tulungan. At sana, Brother Amadeo, maging kasangkapan tayo upang ito po ay matugunan. At yan ay dito lamang sa programang Full Life.
Full Life. Once again, good evening. Ang Full Life sa tulong po ng Ebanghelyo na mula sa ating Panginoon ay muling magsishare ng aralin na magtuturo sa atin upang punan ang empty space ng ating pong puso. Na siyang dahilan kung bakit tayo po ay nalulungkot at nawawala ng gana sa buhay. And for tonight's episode, ang topic po ay sayang na panahon, sayang na pagkakataon. Time wasted, wasted opportunities.
For sure, Brother Amadeo, lahat ay makaka-relate dito. At kahit tayo makakapag-reflect dahil walang tao na hindi nakaranas na masayang ang kanyang panahon, kaya hindi nasamantala ang marami sanang mga pagkakataon. Nais ko pong i-share sa inyo ang isang maikling kwento. Merong isang wise man na nakabalita na merong grupo ng mga tao na problemado sa buhay, parang nakakulong na sa kanilang nakaraan, Brother Ayuno.
Apo.
So, he decided na puntahan itong mga ito agad nung ma-meet niya yung grupo ng mga taong yon. Nagkwento po siya at yung kwento niya may halong joke. Resulta, nagtawanan o nakangiti po yung mga tao na yon na malungkot ang kanilang buhay. Pero pagkatapos na pagkatapos po nun, nagkwento po siya ulit. Kaya lang ang nag-react na lang po, Brother Ayuno, 50% na lang nung kanyang original audience.
Opo.
Bakit? Kasi po, yung joke na sinabi niya nung una, yun din yung joke na sinabi niya nung pangalawa. Pagkatapos po, nagpatuloy yung wise man at ang ginawa niya, nag-joke siya ulit. This time, wala nang nag-react.
Oo. Mhm.
Kasi, ang joke na ginamit niya, eh yun din pong ginamit niya nung una at ikalawa. Kaya sabi po nung isa, actually may isang nag-react, sabi nung isa, eh, sinasayang mo panahon namin.
Oo.
Sinasayang mo ang oras namin. Dahil paulit-ulit ka lang dun sa joke na sinabi mo. Sabi ng wise man, eh bakit kayo? Paulit-ulit din kayong umiiyak sa paulit-ulit na problema na inyong kinakaharap. Alam ko po, mga kaibigan, nakuha natin ang moral ng story po na ito. Dahil tayo man, paulit-ulit na lumuluha, paulit-ulit na nakakaranas ng mga suliranin. At nais po ng Diyos na ito ay ma-address sa atin pong lahat. Sa tulong ng Ebanghelyo ng Panginoon na mababasa po natin ang kanyang pagpapayo sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 11 hanggang 12. Pakinggan po ninyo at ipaglilingkod ni Brother Amadeo.
Ganito po ang nakasulat. Huwag na kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang mabuti. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Kahiyahiyang mabanggit man lamang ang mga bagay na iyon na ginagawa nila ng lihim.
So, malinaw dito, mga kaibigan, tatlong mahalagang punto ang dapat nating makita sa sitwasyon na kinahuhulugan ng marami, gaya po ng fictional story po kanina na kinuwento po natin. Unang-una po ay ang kadiliman. Ang kadiliman po ay nagre-represent ng paggawa ng hindi mabuti. Pangalawa po ay ang kasamaan. Ano ba nire-represent ito, Brother Amadeo? Yung number 1, kadiliman. Number 2, kasamaan. At panghuli, dahil sa pagpapatuloy sa paglakad sa kadiliman at kasamaan, nagbubunga po ng kahihiyan. Pakipaliwanag po sa ating mga viewers.
Alam niyo po, nung pong isulat po yan ng Apostol Pablo, eh, napaka liwanag ng bagay na gusto niyang i-share sa mga kapwa-lingkod ng Panginoon. At dito po ay pinaliliwanag niya na totoo na kapag ka ikaw ay na-engage o nasama sa gumagawa ng masama, eh para ka na rin lumalakad sa kadiliman.
Sakto po. Kaya, kasi mababasa po natin sa English version, mga kaibigan, don't waste your time on useless work. Mere busy work, the barren pursuits of darkness, expose these things for the sham they are. So, yung pagsama or ma-engage ang tao sa kapwa-tao na gumagawa ng masama, Brother Amadeo, pagsasayang ng panahon ang ipinakikita po ni Apostol Pablo.
Opo. Kaya po yung yun nga po, napakaliwanag nga po ng ibig sabihin talaga ng kadiliman. Eh, talagang masabi natin na wala pong nagiging napakagandang resulta. Walang bunga, walang mabuting pagkakataon na resulta noong pong kanilang ginagawa.
Eksakto po. Dahil nga na-engage tayo sa taong gumagawa ng masama, katulad natin ay lumalakad sa kadiliman. And after sometimes, ano po mangyayari? Hanggat engaged tayo sa gumagawa ng masama, tayo na rin ang nagiging masama.
Opo.
Naapektuhan na tayo, di po ba?
Opo. Kung hindi po tayo aalis at mananatili po tayong nakikisama sa ganun pong mga gawa, eh nag-aaksaya na po tayo ng panahon.
Opo. Sabi nga doon sa last part, ibunyag mo yung bagay na ginagawa sa lihim at ilagay mo sa liwanag.
Opo.
Eh, paano natin gagawin yon kung pareho tayong lumalakad dun sa kadiliman?
Opo, totoo po yun. Opo.
Ikaw ba?
Kaya po, meron pong isang ano dyan eh, kwento po dyan, masabi po natin na gumawa talaga ito ng isang bagay na nakakahiya para sa kanya po. Sana yung may pagkakataon sana siya na makagawa ng mabuti.
Ibig sabihin, Brother Amadeo, dahil sa pananatili ng taong engaged sa kapwa-taong gumagawa ng masama, or in other words, lumalakad sa kadiliman, eventually nga, naging masama na rin siya. So mga kaibigan, malinaw pong ipinakikita rito na kung mananatiling ang tao ay engaged sa paggawa ng masama sa kapwa niya tao na gumagawa ng masama, inilalarawan ng paglakad niya sa kadiliman.
Yeah. Opo.
And after sometimes, siya na rin mismo yung dilim or nakagawa ng masama.
Opo.
At magbubunga po ito ng kahiya-hiya or kahihiyan. Binanggit po yan sa English version, Brother Amadeo.
O dito po, sa pareho pa rin bersikulo, pero sa English po natin babasahin. It's a scandal when people waste their lives on things they must do in the darkness where no one will see.
So, yan po.
Oh.
Kahiya-hiya or scandal. Meron po ba kayong mai-share, Brother Amadeo, na pangyayari na bunga ng paglakad sa kasamaan or sa kadiliman, eventually siya na rin ang naging masama, and then ang naging result po nito ay kahiya-hiya or scandal?
Opo, meron pong talata nakasulat po sa mga banal na kasulatan na inihahayag ng ating Panginoong Kristo Jesus. Katulad po halimbawa ng isang taong mayaman na kumakain ng sagana sa kanyang dulang. Samantala, meron namang isang pulubi na nagsisikap na makakain man lang ng mumo doon sa dulang ng mayaman na yaon.
Ano po ibig sabihin ng mumu, Brother Amadeo?
Eh yung mumo po yung nalalaglag na pagkain mula sa dulang ng mayaman eh. Yun po yung kinakain ng pulubi.
Opo.
Samantala, may pagkakataon sana yung mayaman na yun na tulungan po yung pulubi na yun para hindi maging ganun ang kanyang kalagayan. Pero tiniis po niya yon. Sa pag-aakala na yun eh, okay lang naman, wala namang bagay na masamang mangyayari sa kanya.
Mayaman naman siya at pulubi naman yun.
Opo. Lamang dumating po yung tagpo, pareho silang namatay.
Opo.
Yung pong kumakain ng mumo, andun sa isang mabuting kalagayan. At yun naman pong kumakain ng sagana na taong mayaman, ay napunta sa Hades ng pagdurusa. Kaya sa pagkakataong yun, kitang-kita po.
Nabaliktad po, ano?
Opo, nabaliktad.
Nabaliktad yung pangyayari.
Oo.
Nung buhay pa sila, masagana, pero sinayang yung panahon at pagkakataon ng mayaman.
Opo.
Samantala si Lazaro na pulubi, gipitang kalagayan, pero nabaliktad, no?
Opo.
Pagdating ng dulo. Opo.
Sa akin pong palagay po, higit pa sa pagkain na gustong maibigay nitong mayaman na ito kay Lazaro, yung pamilya niya.
ay matulungan sa kalagayan na sila baka mapunta rin doon sa Hades ng pagdurusa.
Opo.
Kaya sayang na pagkakataon. Kung yun po sana nung una ginawa na ng una ng mayaman, baka hindi niya inabot yung ganong kalagayan. Kaya nakahihiya yung kalagayang inabot niya.
Sigurado po. Nakakahiya din lalo dun kay Lazaro <laughs> na alipin na ni kaunti ay hindi niya binigyan ng pabor. Tapos bandang huli, hinihingan niya po ba ng tulong?
Opo.
Hinihingan niya pa ng tulong. Pero huli na ang lahat, nasayang ang panahon, nasayang ang pagkakataon na dapat sana ay nagawa niya.
Mm.
Mga kaibigan, itong istorya na ito na nakasulat sa Biblia, pwedeng sabihin natin matagal ng panahon, pero hindi natin maitatanggi, patuloy at patuloy na pwedeng ito po ay mangyari sa kasalukuyang panahon.
Mm.
Gaya na lamang po ngayon, speaking of scandal, napakaraming kahiyahiyang bagay ang ating pong napapanood sa social media. Bukas makalawa, di ba?
Mm.
O sa nagdaan, scandal tungkol sa korupsyon, tapos lilipas lang ang 1 month or minsan 1 week lang, meron na namang another scandal, bunga ng nagawa ng tao na pagsasayang ng panahon at sana'y mabuting pagkakataon na ginawa niya noon.
Mm. Opo.
Di po ba? Pero nasayang po. Pero alam niyo po, nagdadahilan ng marami dito, Brother Amadeo eh.
Opo.
Nasabi ng iba, eh lilipas din naman yan. <laughs> Di ba? Totoo nga naman, di ba?
Mm.
Nabalita yung isang iskandal, tapos isang linggo lang may bago na namang iskandal. Mga kaibigan, tandaan po natin to. Oo, totoo po. Pwede ngang isang iskandal na bunga ng kasamaang nagawa ng tao ay mabilis na lilipas. Pero ang tanong, yung mahal mo sa buhay na nasaktan, yung sakit na yon, mabilis din bang lilipas? Tandaan po natin ito.
Mm.
Di pa huli ang lahat. Habang may buhay, may panahon. At habang may panahon, Brother Amadeo, may pagkakataon na pwede tayong samantalahin.
May pagkakataon. Mm.
Huwag po nating payagan na diktahan ang buhay natin ngayon ng mga nagawa nating masama sa nagdaang buhay natin kahapon. Tandaan po natin, mga kaibigan, habang may buhay, may pagkakataon, may panahon po tayo. At huwag nating payagan ang mga nagawa nating masama kahapon ay diktahan ang buhay natin ngayon. Iyo ba, Brother Amadeo?
Opo, napakaganda po ng inyo pong bagay na sinabi. Kaya maaaring humikayat ito sa marami para hanapin kung ano yung solusyon.
Sana po. At speaking of solution, payagan niyo po, babasahin ko.
Mm.
Tuloy lang natin sa verse 13 hanggang 15. Brother Amadeo, babasahin ko po.
Opo.
Sabi po rito, ang lahat ng nalalantad sa liwanag ay nakikilala kung ano talaga ang mga iyon.
Mm. Opo.
At nalalantad ang lahat dahil sa liwanag. Kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog.
Mm.
Bumangon ka mula sa kadiliman. Bumangon ka mula sa libingan at liliwanagan ka ni Kristo. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at hindi tulad ng mga mangmang. Three things po ulit, Brother Amadeo.
Opo. Opo.
Ang solusyong pinakikita ng Panginoon na hindi pa huli ang lahat sa mga taong nasayang ang panahon at pagkakataon. One, sabi po, mailagay sa liwanag anumang gawa na naitatago sa lihim.
Mm.
Ano kaya ibig sabihin ng Brother Amadeo? Pangalawa, magising sa katotohanan.
Mm.
Dahil pangako, liliwanagan ka ni Kristo. At number three, mag-ingat na ng pamumuhay. Ano po ba ang ibig sabihin ng mga solusyong itong ipinayo ni Apostol Pablo, Brother Amadeo?
Gaya po ng sinabi niyo po nung una, ang una po ay mailagay sa liwanag. Ano po? Talagang kapag ang isang bagay ay nasa kadiliman, wala kang bagay na makikita. Katulad halimbawa po ng ballpen niyo, pwede po ba mahiram po?
Ay, opo, opo, ito po.
Ito po. Ito po halimbawa po, mga minamahal naming mga taga-subaybay, mga kaibigan. Itong ballpen na ito, ipalagay natin na ito ako o maaaring ito kayo. Kapag ka ito pong ballpen na ito, nailagay po natin ito sa dilim, tingnan po natin kung ano ho mangyayari.
Sige po.
Di po ba? Halos hindi na po natin maaninag kung ano po ito.
Dahil nga po, na-engage sa kadiliman.
Na-engage sa dilim. Opo. Kaya, kung ito po tayo, kahit tayo po, hindi ho natin makikita ang ating sarili.
At hindi mo na rin makikita yung ginagawa mo.
Opo.
Di ba? Kumbaga, sabi nyo nga, inihalin tulad tayo sa ballpen na yan.
Opo.
Eh kahit isulat mo yan sa dilim, hindi mo rin makikita yung isinulat mo eh.
Opo. Eh, halos hindi na po nakikita. Gumagalaw ho yung ballpen.
Opo. Kaya pinakikita po yung solusyon.
Mm.
Ano nga po yun?
Ilagay po natin sa liwanag.
Ayun.
Kaya makikita na po natin, kahit ano pong gawin po natin dito, makikita na po natin siya. Katulad din natin, kung tayo po'y gumagawa sa liwanag, makikita po tayo.
Ibig lamang sabihin, mga kaibigan, sa inilarawang ito ni Brother Amadeo, katulad ng programang Full Life, ang liwanag ay ang salita ng Diyos.
Mm.
It's about time. Ano mang ginagawa natin ng nagdaan at maging ipinagpapatuloy natin sa kasalukuyan, panahon na po upang ang resultang hindi maganda nito ay mabago. So, ikalawa pong hakbang o solusyon, mga kaibigan, una, ilantad natin sa liwanag. Sabi po kanina, ang lahat ng nalalantad sa liwanag ay nakikita kung ano talaga ang mga iyon.
Mm.
Pangalawa po, magising sa katotohanan. Simple po kung ating iisipin talaga. No? Ang tulog, Hindi aware sa nangyayari sa paligid.
Opo.
Maliban na po yung mababaw ang tulog, may konting alam. Pero ibig lamang sabihin, tulog eh, hindi aware. In other words, hindi niya alam kung ano po yung pwedeng maging resulta ng kanyang ginagawa. Sa kabaliktaran po, ang tao po, kung gising, aware siya sa nangyayari. Sa madaling salita, tayo po mismo ang nakakaalam kung yung ginagawa ba natin sa kadiliman o sa masamang gawa, eh nagbebenepisyo ba tayo? Meron bang benepisyong mabuting na idudulot sa atin? Tayo mismo makakasagot eh. Di ba? Kung alam natin eksakto ang sagot, sabi ng Biblia at payo ni Apostol Pablo, gumising na tayo. Ibig sabihin, harapin na natin ang katotohanan. Kung nakakagawa tayo ng mga bagay na walang resultang mabuti sa atin, tanggapin na natin yung katotohanan.
Opo.
Gumising tayo, i-accept natin ang mga pagtuturo ng Panginoon at makikita po natin. Magriresulta po ito at ikaw ang makapagsasabi, kaibigan, kung ano ang mabuting benepisyo nito sa ating pong buhay.
Opo, talaga masasabi po natin na napakahalaga na ngayon pa lamang na kayang-kaya po natin gawin ang mga bagay na kailangan natin gawin.
Brother Amadeo.
Huwag na po nating sayangin ang mabuting pagkakataon na kaya natin siyang tuparin.
Samantalahin natin, Brother Amadeo, kasi bakasyon ngayon.
Opo.
Hindi lang po ito sa mga may gulang, pati sa mga bata.
Opo.
Meron ba kayo maipapayo sa hindi pagsasayang ng panahon?
Eh, katulad po halimbawa ng paggamit po ng cellphone, no?
Mga gadgets, ano po?
Mga gadgets. Talaga masabi po natin na ito po talaga eh, kapaki-pakinabang. Pero pagka na-engage na po tayo dito, tignan nyo na lang po halimbawa sa mga bata, di po ba? Ando na ginugugol yung oras nila, yung panahon nila, yung isip nila, pati yung panahon na sana makagawa sila sa ibang bagay, doon na lahat na focus sa cellphone.
Eh, hindi rin maiwasan pagka sinita mo, kahit maayos yung pagpapaalala mo, ang init ng ulo.
Opo.
Yun yung binubunga ng nasasayang na panahon at nasasayang na pagkakataon. Hindi lang sa bata eh, pati po sa mga may gulang.
Oo, yan po.
Matapos po natin marinig yung una at ikalawang solusyon, mga kapatid, upang makatakas tayo sa pamumuhay na nasasayang ang panahon at pagkakataon, puntahan po natin ang ikatlo. Brother Amadeo, and the third.
And the third one is live as men who are wise and not foolish. Mag-ingat tayo sa ating pong pamumuhay. Kaya po, mga kaibigan, there are evil times. So make every minute count.
So yung pagiging matalino at hindi pagiging hangal ay ang hindi pag-aaksaya ng panahon. Totoo naman, these are evil times.
Opo.
So make every minute count. Hindi naman literal na kada minuto eh, huwag natin sayangin. Ibig lang sabihin talaga, mag-ingat na, sayang ang mga opportunity na pwede nating matanggap.
Opo.
Brother Amadeo.
Opo.
Kaya dahil po dyan, para hindi po natin masayang ang pagkakataon, lagi ho nating pahalagahan kung ano yung bagay na maaari po natin magawa.
At ito po ay pangako ng Panginoon. Dahil binanggit po kanina, liliwanagan ka ng Panginoon. Tandaan po ninyo, wala nang lilinaw pa sa liwanag na ang Panginoon mismo ang tumutulong sa iyo, sa Kanya ka na-engage, ang Diyos ang gumagawa ng mabuti sa iyo, di ba?
Opo.
Kasi kung sino ang kasama mo, dun ka makakaranas.
Opo.
It's either mabuti o masama ang mararanasan mo. Pero kung ang Panginoon ang kasama natin, na tinanggap natin ang kanyang pagpapayong ilantad ang gawa sa liwanag mula sa dilim, gumising, mag-ingat ng pamumuhay, dahil pinangako niya, liliwanagan ka ng Panginoon. Gagawan niya tayo ng mabuti.
Opo.
So, Brother Amadeo, kung gayon, saan tayo ihahatid ng ganitong mga pagpapasya, bunga ng mga solusyong ino-offer sa atin? Po.
Muli sa Banal na Kasulatan, dito po sa Efeso Kapitulo 5, ang bersikulo po ay 18. Huwag kayong maglalasing sapagkat mauuwi iyan sa magulong pamumuhay. Sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. Ayan po, gaya po ng sinasabi po ng Banal na Kasulatan, mapuspos ng Espiritu sapagkat noong pong panahon na yaon, palaging ibinibilin po yan ng mga apostol sa mga lingkod ng Panginoon upang yung pamumuhay nila kasama ng mundong ito, eh hindi po sila ma-engage. Sa halip, sila po ay ma-engage sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakapuspos ng Espiritu.
So, ibig sabihin, mas damihan natin ngayon ang panahon na tayo ay na-engage sa mga salita ng Panginoon dahil doon natin marireceive ang kanyang Espiritu.
Opo.
Brother Amadeo, napansin niyo po, no, ipinakikita ng Panginoon, napakahalaga po nating lahat sa Kanya. Kasi yung specific example na binanggit, huwag maglalasing ayon sa talata, no, sa The Message, drinking too much cheapens your life.
Opo.
Meaning, nagpapababa ng ating halaga eh. Di ba? Walang iniwan po yan doon sa tinatawag na pity party. Na-encounter nyo na po ba yun? Yung pity, yung naaawa sa sarili.
Opo.
Then, party. Pity party. Sabihin po yung puro inuman yung nangyayari. No? Ang pinag-uusapan, mga negative, pinag-uusapan, mga malungkot na pangyayari sa kanilang buhay. Pag nakatapos sila sa isang gabi, bukas, pwedeng magkita-kita na naman, party ulit, pero pity party. Nakakalungkot na naman ng mga pangyayari ang kanilang posible pong pinag-uusapan.
Opo. Opo.
Sa halip, Hangarin po natin palagi, matanggap ang Espiritu. Yun po ang full life. Puspusin tayo ng Espiritu ng Panginoon sa pamamagitan ng mga aral. Ito ang bagay na hindi dapat sinasayang. Ito ang bagay na magbibigay sa atin ng napakarami at mabuting mga pagkakataon sa ating pong buhay. Sa huli, kung maranasan natin ang epekto nito at gampanan at tuparin ang solusyon, magiging mabubuhay po tayo na walang inaapakan, walang nasasaktan, na walang dinadamay. Kaya mga kaibigan, Brother Amadeo, ano po ba nais niyong iwan na mensahe sa ating pong mga kaibigan?
Sa huli po ay maranasan po natin ang mabungang pamumuhay, isang buhay na napupuspos ng Espiritu ng Panginoon at mga pagkakataon na bigay ng Panginoon ay magawa po natin alinsunod sa kalooban ng Panginoon.
At mangyayari yun, Brother Amadeo, dahil hindi mo sinayang ang panahon, hindi natin sinayang ang pagkakataon.
Opo.
Mga kaibigan, kung ngayon ang buhay natin ay lumuluha dahil sa nasayang na mga panahon at pagkakataon, tandaan po natin, pwedeng sabihin mo, walang opportunity dumarating ngayon sa buhay ko.
Opo.
Di ba?
Mm-hmm.
Di ko alam kung may darating pa. Pero wag po ninyong kakalimutan. If God is all we have, surely, undoubtedly, we can achieve a full life. Magandang gabi.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na MHC Media at bisitahin ang ating official website na www.mostholychurch.com. Maraming salamat po.